Hi guys! Welcome back to my vlog. Ang pag-usapan natin ngayon ay yung premature yung na-release na egg sa mga ovaryo natin. Talakay na natin yung paano mag-compute ng cycle days natin, kung normal or abnormal, too short or too long ba yung cycle days natin. Natalakay na rin natin kung paano i-compute yung ovulation natin kasi mahirap ngang timingan yung ovulation, lalong-lalo pag irregular tayo. Kung hindi nyo pa napapanood guys, please click lang yung photo ko dito and go to my channel, click videos and hanapin nyo po doon. Madami na po akong mga videos sa mga nagre-request na yung mga gawan ko ng video. Visit nyo lang po yung channel ko guys at madami na akong videos doon, and kung wala pa doon, yun po yung i-request nyo. Kasi may nagre-request guys ng mga gusto nilang gawan ko rin ng video, pero may mga nagawa na ako guys. So please check, go to my channel and please check all my videos. And pag bago kayo dito sa channel ko guys, please subscribe and click the notification bell. Click yung all guys. Kasi dito sa notification guys, merong option doon. So select all para every time na mag-upload ako ng videos, manonotify kayo. Kasi may mga nagtatanong guys dun sa FB page ko na kung meron daw akong bagong uploads na video sa YouTube. So yun guys, subscribe nyo lang and then click the notification bell, select all para manotify kayo every time na meron akong bagong uploads. So yun guys, madaming mga babae ang nagme-mens buwan-buwan pero hindi nangingitlog or hindi nag-ovulate. Meron dalawang nagtanong sa FB page ko guys na yung OPK na gamit nila ay wala talaga, laging negative pero buwanan silang nag-ovulate. So yun ang tatalakayan natin ngayon. Meron tayong tinatawag na premature ovarian failure o yung primary ovarian insufficiency. Meron na rin akong detailed na videos about dito guys. Panoorin nyo, ito siya. Ang condition na ito guys ay yung pag-stop ng ovary natin na mag-produce ng egg at pag-stop ng ovary natin na mag-function ng maayos. Kaya yun nga, hindi na siya nakakapag-produce ng hinog o kaya mature na egg. So, yun, pag hindi nakakapag-function na ng maigi yung ovary natin, syempre, yung napoproduce ng egg, hindi maganda. So, ayun nga, premature. So, premature, ibig sabihin, hindi pa mature, hindi pa siya hinog. So, kulang yung mga hormones na content ng egg natin. Kaya, kung na-release na yan sa ovary natin yung egg natin, magta-travel na yan papunta ng fallopian tube and magmi-meet sila ng similya ng husband natin. Kahit magmi-meet ang mga yan, kahit matimingan man, mahirap ma-fertilize, mahirap magkaroon ng fertilization kasi nga kulang nga yung hormones ng egg natin. So, hindi talaga ma-fertilize, hindi talaga mabubuo na blastocyst o kaya hindi talaga mabubuo na baby. And yun kasi guys, pag okay yung egg natin, complete yung hormones niyan, healthy yan, and then pag nag-meet na sila ng similya ng asawa natin sa fallopian tube, doon sila magmi-meet, may magaganap na fertilization, and magkakaroon ng blastocyst. Then, magkikreate sila ng madaming cells hanggang parang raspberry-like. And then, magta-travel pupunta sa matres natin. Kakapit doon sa matres natin, sa lining ng matres natin. Yun na yung sac, yung nakikita natin sa ultrasound pag early pregnancy, yung gestational sac. And kung premature nga yung egg natin, mahirap talagang ma-fertilize yan. So, kaya hindi talaga tayo nakakabuo. So, ano ba ang sanhi ng premature egg? So, ayun nga yung nasabi ko na condition na yung premature ovarian failure na hindi na nagfa-function yung ovary natin ng maayos, kaya hindi maganda yung napuproduce niya na egg. Kaya hindi tayo nag-ovulate din. Kaya yung OPK natin wala talagang positive kasi puro negative kasi hindi nga tayo nag-ovulate kahit nagme-mens tayo buwan-buwan. Isang dahilan yan, yung premature ovarian failure. Ano ba kasi ang sanhi nito? Pwedeng, number one is hormonal imbalance pa rin. So, sanhi niyan, puro estrogen yung mga hormones natin, mga fertility hormones natin. Kulang yung progesterone natin o kaya super baba yung progesterone natin. Kasi kailangan natin yung progesterone. Ito yung hormones na pinaka-importante para mabuntis sa isang babae. Kaya pag nabuntis na yung isang babae, tataas at tataas yung progesterone, ko-continue siya ng tataas. Yan yung tinatawag na pregnancy hormones, yung progesterone. Kaya mahirap talaga tayong magbuntis kasi ayun nga, kulang yung progesterone natin. And pag puro estrogen nga ang content ng egg natin, kaya premature siya, wala talagang fertilization, wala talagang mabubuo. And then, kung puro estrogen naman yung mga hormones natin, yun yung nagpapakapal din sa matres natin. So, eto yung pangalawang dahilan kung bakit buwan-buwan tayong nagme-mens pero hindi tayo nag-ovulate. Kasi pag hormonal imbalance nga, super low yung progesterone natin and then puro estrogen lang, yan yung nagpapakapal sa lining ng matres natin. Yun yung tinatawag nilang hyperplasia endometrial lining, yung makapal yung matres. Kasi pag makapal yung matres natin, magsished yan. Hindi yung mismong dugo natin ang ilalabas natin tuwing menstruation, guys. Yung lining ng matres natin, yun yung regla natin na dugo na blood. Kapag makapal yung lining ng matres natin, yun yung mag-shed kahit walang na-release na egg sa ovaryo natin. Kaya akala natin menstruation natin yung dugo na lumalabas, hindi pala. Yun yung lining lang ng matres natin. Walang na-release na egg yung ovary natin. Kasi nga, pag imbalance din yung hormones natin, hindi rin nakakapag-function ng maganda, ng mabuti yung ovary natin. Kaya hindi nga siya nagpo-produce ng egg. Tapos, yung nagsished lang, nag-bleed every month, yung lining lang ng matres natin. Naiintindihan nyo guys? So, kahit walang na-release na egg yung ovary natin, nagbi-bleed tayo every month kasi meron tayong hyperplasia endometrial lining, yung makapal yung lining ng matres natin. Yun yung nagsished na akala natin regla natin. Pero, oo nga, regla yun kasi yung lining ng matres natin, pero walang na-release na egg yung ovary. Meaning, hindi tayo nangingitlog. So, yun, sanhi lahat ng hormonal imbalance, hormonal imbalance. So, dapat talaga padamihin natin yung progesterone natin sa katawan kasi eto yung pregnancy hormones, progesterone. And iwasan din talaga natin yung mga pagkain na content ng estrogen, yung mga gamit natin, mga cosmetics, yung mga tumbler natin, yung plastic, mga ganyan. Kung hindi nyo pa napapanood guys, yung mga diet, yung mga food na dapat nating iwasan na content ng high estrogen, panoorin nyo guys. Ito siya, meron akong video na estrogenic food, kung ano yung mga dapat iwasan ng mga pagkain na content ng mataas na estrogen. Kasi pag mataas ang estrogen talaga natin, hindi talaga balance yung hormones natin. And then ayun nga, hindi makapag-function yung ovary natin na mag-produce ng egg. Kung may ma-release man na egg yan, premature or puro estrogen yung content, walang progesterone, and kakapal yung matres natin, nagbe-bleed tayo every month, pero hindi naman pala tayo nangingitlog, kaya laging negative yung OPK natin. So, best talagang gumamit ng OPK guys para ma-assess mo kung nangingitlog ka. Kasi every month kang nagbe-bleed, yung hyperplasia pala yung dahilan, yung makapal na matres pala yung dahilan. Kaya nagbi-bleed ka every month. Pero hindi ka nangingitlog, walang nare-release na egg. Naiintindihan nyo guys? So, yun. And then, ayun nga, pag premature, hindi talaga ma-fertilize yung egg. So, dapat i-balance natin yung hormones natin. Meron din akong video guys kung paano natin i-balance yung hormones natin. Of course, andyan na yung diet, exercise, then iwas stress, yung mga pagkain natin. Ayun nga, dapat iwasan natin yung mga high estrogen content na pagkain. So, be sure panoorin nyo lahat yung mga yun guys para iwasan natin and then gawin natin yung best natin para mabuntis tayo. So, madaming cases talaga guys, alam ko yung mga Nagko-comment din sa comment section. Minsan nababasa ko guys, huwag kayong mag-alala. Kasi minsan ito nga, gagawan ko rin ng mga videos yung mga question nyo kahit hindi nyo i-request. Pero sa super busy ko guys, sa work, may chikiting pa, and then sa bahay. Hindi ako masyadong nakaka-reply sa mga comments sa comment section. And nababasa ko rin naman guys. And then kung may personal kayong question na ayaw nyong i-comment or nahihiya kayong i-comment, please chat me on my FB page. Follow and like my FB page. You can chat me there. So yun guys, ang dahilan kaya hindi tayo talaga makabuo-buo kasi yun yung mga dahilan. Hormonal imbalance pa rin ang dahilan niyan. Isa talaga yung hormonal imbalance kaya kumakapal yung matres natin, kaya nagbi-bleed tayo, hindi naman pala tayo nangingitlog. Kaya negative lagi yung OPK natin kasi walang ovulation, kasi walang ang na-release na egg. Yan lahat sanhi ng hormonal imbalance. So dapat i-balance natin yung mga hormones natin. Paano ang gagawin? So meron na akong video niyan. Be sure na panoorin nyo lahat yung mga videos ko guys kung paano i-balance yung hormones natin, kung ano yung mga dapat natin gawin, ano yung mga dapat iwasan at dapat kainin. So, click nyo lang itong photo ko guys and then go click videos and then hanapin nyo po doon. Madami na pa akong mga videos niyan. And then yung mga nagko-comments din pala kung ano yung mga vitamins na tinake ko. May mga reviews na rin ako niyan. So, be sure check all my videos. And huwag mawalan ng pag-asa. Kaya pa rin natin yan. So, as I said nga, be sure to watch all those videos kung paano natin iwasan, kung ano yung mga gagawin natin para mabalance yung hormones natin. Kasi yun talaga yung first na dapat natin gawin. I-balance ang hormones natin. Kasi yung mga condition na yan, yung mga PCOS, mga endometriosis, makapal yung matres, manipis yung lining ng matres, lahat ng mga condition na yan sa mga cervix, yung mga discharge natin, lahat yan, ang sanhi niyan ay hormonal imbalance. So, yun talaga ang number one na dapat nating i-balance, dapat nating trabahuin para magiging balance yung hormones natin, magiging easy yung pagbubuntis natin. Yun lang guys. Thank you so much for watching and please support and subscribe to my other YouTube channel. Ito siya. I'm doing daily vlog. Please subscribe and kung hindi pa kayo nakaka-subscribe sa channel na to, be sure to subscribe and click the bell button. Click all para ma-notify kayo every time na meron akong bagong uploads. Bye-bye and God bless!